Hi, ako si Bean, criminologystudent. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. So ngayong araw mga tropa, samahan nyo na naman ako ditong kumayod.
Ganun
Talaga mga tropa, panay pagkayod sa buhay ang nagiging vlog. Kasi mga tropa, umiikot yung buhay natin, trabaho, pag-aaral mga kakosa.
Dun lang ko mag
Kikater nga tayo ulit mga kakosa ngayong araw, yan nga yung mga dadali naming gamit.
tas
Eto nga mga tropa, yung makakasama natin, si Tropang Sealed, sobra ng angas.
support
Support nyo nga pala siya mga tropa sa vlog niya. Magbablog na din daw siya mga kakosa.
it
Ito nga pala yung page niya mga tropa, papalo na lang. Aray nga mga tropa, tamang biyahe na nga tayo dito. Sa Polillo nga pala tayo, magki-cater ngayon mga kakosa. Arayon mga tropa, nakarating na nga tayo dito. Magse-set up nga lang tayo mga tropa kasi mamaya pa naman gabi yung event. Arayon mga tropa, dyan nga pala tayo magse-set up. Uunahin, inuna nga namin dyan mga tropa yung tent. Di nga lang ako mga tropa makapag-video dyan ng maayos. Pero ayan nga mga tropa, sinet up na nga namin dyan yung dalawang tent mga kakosa. Tapos ayun mga tropa, tap na nga lang namin dyan mga tropa yung mga kailangan i-set up.
Sa net
Natagalan nga kami dyan mga tropa kasi pabago-bago nga dyan.
marami
Kasi mga tropang dapat alisin, tsaka may mga di maintindihan kung saan ise-set up mga kakosa. Pero okay lang yan. Kasama sa trabaho yan mga tropa. Arayan mga tropa, naglagay na nga din kami dito mga tropa ng cover sa upuan. Tsaka yung na-set up na namin mga upuan dyan mga kakosa. Arayan nga mga, mga tropa, i-place dyan. Sa Polillo nga pala yan mga kakosa. Tingnan mo naman dito si tropa, yo, sobrang ng sipag. Kaso sobrang init mga kakosa. Kahit mainit mga tropa, kailangan natin kumayod.
kahit
Kaya nagtamang talukbong lang ako dyan guys ng mga cover.
sayang
Sabon talaga mga tropa sa sobrang ng init. Arayon mga tropa, isa nga nating kaalyansa dito. Sobrang ng angas ng ginagawa. Napakaangas.
so
Sobrang angas sa pagdidesign eh mga kakosa. Yan ngayon ko lang nakita yan eh.
tapos
Tapos nakatapos na nga din kami dyan mga tropa. Mag-ayos-ayos dyan. Nakubera na nga namin yan mga kakosa.
tas
Yun, pinakain nga lang kami dito nila ma'am. Thank you nga pala sa food. Mga tropa, pagkatapos nga pala namin dyan kumain, nagpunas nga lang kami mga tropa ng gagamitin na plato para pagbalik namin mamaya okay na agad.
ayun at
Ayun mga tropa, tulad nga na sinabi ko sa inyo mga tropa, may binago na naman kami dito mga kakosa, lalo ngang gumaganda dito.
kahit pagod pa
Mga tropa. Pero okay lang yan mga tropa, sobrang babait naman ng mga guest natin.
shoutout
Nga pala sa nagpakita neto nung araw na to, sobrang babait nyo po, thank you po.
at
Ayun mga tropa, tapos na nga kami dito, magliligpit na nga lang kami mga tropa, tas uuwi na nga din kami.
maliligo pa
Go pa kasi tayo mga tropa. Tapos ayun mga tropa, nakabiyahe na nga tayo dito pa uwi. Ayun, nakaligo na nga ako sa bahay mga kakosa.
siya
Siyempre, bago yan, geng-geng ka muna, baba. Ayun mga tropa, tamang biyahe na nga tayo dito, papunta ulit sa shop.
malapit
Pit lang kasi mga tropa sa amin yung shop ng Players Catering mga kakosa, sa Norte lang. Mga ilang minuto ko lang binabiyahe yan mga tropa.
and
Big thank you nga pala sa Players Catering kasi binibigyan tayong trabaho mga kakosa. Sa mga gustong magpabook mga tropa, chat lang kayo sa page nila.
kaya syempre at
Bago yan, eh ka muna. Ayun mga tropa, sinakay nga lang namin dito yung ulam, tsaka babalik na nga kami kasi alas tres na eh.
at
Ayun nga mga tropa, yung makakaalyansa natin. Sobra ng aangas.
Pre, kumana ako na, eh.
Aray mga tropa, nakabalik na nga kami dito at may mga tao na nga. Hakutin nga lang namin mga tropa yung mga F T ng mga guest natin dito. Siyempre bago yan, ay ka muna.
A.
Aray mga tropa, di pa nga nagsisimula. Pawis na pawis na nga tayo dyan mga kakosa. Tas yan nga yung bar natin mga tropa, dyan nga tayo magbabar. Sa bar nga pala tayo mga tropa ngayon na-assign, kaya tagalagay tayo ng yelo mga kakosa.
O.
Okay lang yan mga tropa, hindi tayo magsiserve ngayon.
Di ngayon lang pre.
Oo pare, kasi na pag may tao.
Di pare. Eh.
Tapos ayun nga pala si tropa, siya yung magsiserve, napakaangas. Ayun nga mga tropa, dito nga tamang lagay nga lang tayo dito ng yelo, tamang timelapse nga lang tayo dito mga kakos.
Angas.
Kahirap talaga mga tropa kumayod ng pera. Pero mga tropa, kaya ginagawa natin yan, tiyaga-tiyaga lang tayo mga tropa at makakaipon din tayo ng malaki-laki.
Yung
Kasing laki ng building mga kakos. At ayun mga tropa, sila ate, tamang serve nga lang doon eh.
ta.
Tapos ayun nga mga tropa, nagpa-video nga lang ako dito kay tropa at papakita nga lang natin skill ko dito paglalagay ng yelo.
Tas
Sobra ng angas, tsaka lalagyan mo ng tubig yan.
pang
Panggap na naman si tropa mga kakosa.
ar
Ayun mga tropa, dyan nga lang umikot yung araw natin mga tropa sa pagbabar. Bar nga lang ako dyan ng bar mga kakosa. Lagay lang ako ng yelo, lagay-lagay lang. Syempre bago yan, eh ka muna.
Tapos
Pamaya-maya mga tropa, kumalmay tao dito, kaya pawis na pawis tayo. Tiningnan natin itsura natin kung hirap na hirap na tayo sa buhay mga kakosa.
pero
Pero kala ko lang yun mga tropa, pero sobrang dami pa din ditong tao.
ar
Ayun nga mga tropa, dumating na nga dito yung banda. Mukhang may magsasayaw ng mga oldies mga kakosa. Ayun mga tropa, pamaya-maya yan ang ginagawa namin dyan at kakain na nga din kami pamaya-maya mga tropa.
sa
Syempre bago yan, eh ka muna.
and
Shoutout nga pala mga tropa kay nanay sa may birthday. Happy birthday po.
tap
Tapos ayun mga tropa, kakain na nga tayo dito. Sobrang dami pa nga mga pagkain dyan mga tropa, pero konti lang kakainin natin dyan, yan lang. Ayun mga tropa, first bite. Thank you Lord talaga mga kakos. Sinaglit ko nga lang pala mga tropa, food scene yan kasi gutom na din tayo. Tas ayun mga tropa, may nagdadrums na nga dito. Shoutout nga pala sa drummer mga tropa, nakilala tayo.
Sobrang
Angas mo mag-drums kosa.
ta.
Tapos ayun mga tropa, tamang tambay nga lang kami dito hanggang nag-i-event sila kasi mukhang gagabihin daw, aabutin ng gabi mga kakosa. At napatirik na pa ako dyan mga tropa sa sobra ng pagod.
Ay isang bata pa rin,
May future tong bata na to mga kakosa, yo, humiheadbang pa.
At ika'y
Humingiwi pa pre.
kahit kusing paano tayo ay nabubuhay sa pag-ibig.
Ah, may pangiwi-ngiwi pa mga kakosa, sobra ng angas.
Kiss me in the morning, you hold me darling.
Hold me, hold me, we are time. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all of mine.
Aray mga tropa, nagbabaklas na nga ako dito pero nagkakantahan pa din sila mga kakosa kasi nagbabawas na kami mga tropa ng gawain.
Ako, yung ano ni Tuwan, kinuha ni ano, sa ano ni Tuwan.
Tapos shoutout nga pala mga tropa sa mga sobrang sisipag na nakilala ko ngayong araw mga kakosa. Yung mga bata na to mga tropa, sobrang ng babait pa.
To make it through the night. Lord, tonight I'll be the parade.
Aray mga tropa, yung mga bata nga pala na yun, no, sobrang nasisipag, tinulungan kami kahit di kami nagpapatulong mga kakosa. Tapos ayun mga tropa, giniligpit nga lang natin yan mga kakosa ng sobrang bilis. Mabilisan lang mga tropang ligpit kasi anong oras na din niya mga tropa, alas onse na yata ng gabi niya. Ay mag-aalas onse pa lang yan mga tropa.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Aray mga tropa, kinuha na nga dito ni tropa yung trailer kasi babiyahin na nga tayo mga kakosa at maglalagay na tayo ng mga gamit. Tapos ayun mga tropa, sinundo nga tayo dito nila tropang Renzel, sobrang nasisipag, may mga kasamang mga kids, eh, sobrang angas.
Tat.
Aray mga tropa, paalis na nga tayo dito.
Sisipag, oh.
Pawis kayo. Tumutulo pa din.
Nagsama-sama pala kami mga mababait dito eh.
Mga pogi, ano?
Oo, mga pogi.
Oh.
Nagsama-sama yung mga pogi.
Ey! Uwi na! Kakaiba pala mga tropa si tropa dito mag-drive pag may nakikitang E A. Kasi ayun mga tropa, yung naibaba ko na yung mga gamit dito. May nakita nga ako dito, sobrang sipag na bata. Nakita ko nung araw na to mga kakosa, eh. All goods. Uwi na. At ayun mga tropa, pauwi na nga tayo dito. Thank you nga pala sa panonood at sa patuloy na pagsuporta sa akin mga kakosa. Thank you nga pala Lord sa mga binibigay nyo sa akin blessing palagi.
Sa.
Kasi alam ko mga tropa, si Lord nagbibigay sa akin ng opportunity mga tropa para makapagtrabaho at mabigyan ng trabaho. Eh ka muna. Syempre mga tropa, bago yan, geng-geng ka muna. Bye-bye.